Thank you. So, continue ta sa bahay ni Nanay Lorna. So, tingnan natin yung bahay niya na ano, nasira. So, yan po yung pinapagawa ni Sir Paul, mga ka-actor, para po sa kanila, mga ka-actor. At para po ay mayroon silang matirahan, no? Para mas malapit na rin sila sa dito kay Sir Elito.
Ni ako mama nalipod na.
So ito na talaga yung update, mga ka-actor, yung nangyari kagabi, mga ka-actor, no? Nabutas na talaga yung ano nila, itong pintuan, mga ka-actor, no? Kasi sinaraduhan talaga nila kagabi kasi papasok talaga ng pumilit papasok yung ano, yung lasing, mga ka-actor, no? So Sir Paul, kung nakita mo man itong video na ito, mga Sir Paul, ay ito po yung resulta, Sir Paul, no? Parang nasira na talaga itong bungbong. Merong ano na, butas, no? Ito.
Masipud ko kuan diri ko punutan tanaw sige ko hilak. Pakayon po na akong mama, ayaw ipaduli mong mata basta na ko aya ba. Tiguang awa na luspad na. Sigig singgit akong mama.
So yun po, mga ka-actor.
Na ako nakaproblema sa ako. Wala na ko tiyong tungod sa pagsinggit na ako.
So kagabi, mga ka-actor, dito po sa ilalim ng kanilang itong sa kwarto na ito, hinahanap yung ano, mga ka-actor, yung lagaraw, yung itak, no? Para anuhin ito, yung titig.
Oh, diri oh. Diri pangita ang lagaraw na. Ang
O diyan po naghanap ng lagaraw, mga ka-actor.
Ayo kay
So mas mabuti na lang din, mga ka-actor, is hindi nila nakita, no? Hindi nakita yung lagaraw kagabi.
nakita.
O, pag nakita yung itak, mga ka-actor, ano, tatadtarin ito, mga ka-actor, para mabuksan lang. So hindi man nakita. So ito lang yung na-damage, no?
Oh, wa ko gid naka panlimpyo tanawa sa akong plato po do.
Nabutas po itong ano niya. O.
Ako ginakapanlimpyo tungod sa akong lawas perting sakit ah. Oh.
So siguro sinuntok ito din Nanay Lorna, no?
Gisumbag.
Yung isumbag niya.
Gi oh, kaduha po sumbag. Tanawa ang mga lapo, wa ko gid nakapanlimpyo bisan akong mga plato kay akong lawas sakit kaayo. Sige kog panghapos pud sa hubog diri nga apit gid kini basa.
Isang dito lang simento kay makanan na ko diri. Apil-apil na po sa akong balay. Isang pagkuan ako ginalimpyo. Sige ra ko hilak diri sulod.
So mga ka-actor, yung tao talaga is ano talaga, pag malasing talaga yon is iba talaga yung magawa niya eh. Kasi parang nasasaniban na talaga ng bad spirit. Oh, parang wala na siyang kinikilala, mga ka-actor, no? So si Lola din, mga ka-actor, no, ang mama ni Nanay Lorna. So medyo natatakot na rin po kagabi, mga ka-actor, sa mga nangyayari.
Ako ang Kuan sa tubig ba?
Oo.
Ako ang galon, ako ang gi lamusan si mama kay nanlagom na iyang baba katapos kuan nagluspad na gud si mama. Kay basi gyud makasulod kay nipis man ni basi king ana ang kamo di makasulod na pud diha. Maayo kay wa na gyud kuan kay basi nauy ra sa ako kay sige kog hilak, sige kog singgit. Gi unsay kuan ni mama, gi anak ko ni mama, gisiko ko ni mama. Si anak ko nagpanaog ko diri. Giguyod na hang hubog. Apit yun nalipong ako dito sa kuan. Gusto lang si mama ang ampingan ang balay.
Karon na butas na jud, no? Nabangag na jud ang pultahan.
Giguyod-guyod na subog gani si mama. Kag mao gyud naluspad na pud abi is alauna.
Pero sige lang, Nanay Lorna, kay pag-istoryahan man na siya karon kung unsa may mga balita karon dira ah. So makahibaw ra jud ta, no? So nanay, relax lang jud ha. Kay mularga sa ako karon moadto sa Panabo kay naa tay trabaho. So basta pag-amping mo kanunay diri ah, ha?
Amping lang.
So ayaw lang jud ka kuan. Ampo lang jud kanunay nga walay mga daotang mahitabo, no? Basin makita ni Sir Paul, so unsay plano niya ani nga kuan, so basin i-repair niya unsa.
Ay, Ginoo na lang gyud. Ginoo na lang gyud nagtanaw sa amoa. Maayo kay wa nakita ang lagaraw na ara ang lagaraw diya silo.
Oo.
Pangitaw na may nakita tungod sa Ginoo. Kana na lang nagamping sa amoa diri sulod.
Oo. Okay, sige Nanay Lorna ha. So maglakad na ako, magbiyahe na ako ha.
Okay, thank you.
Sige po.